Ang ginagawa niyo din?
Na. Tinetest lang namin.
Ikaw, Lord, anong ginagawa mo?
Nagtitrace ng circuit board.
Say hi naman sa camera.
Hi, camera.
<laughs> Adik mo.
Ano?
Ikaw dyan, anong ginagawa mo?
Calculate pa.
Ah, talaga? Kinakalculate mo ba yan? Alam ko nalilipat na lang ni ano.
Hindi. <clears throat> Kakalculate mo syempre. Kaya. Ilan yung source?